Palit tayo ng knuckle bearing mga tol. Grabe. Yung papalit nating knuckle bearing dyan is yung axle bearing na. Kalat yung mga bulitas. Oh. Wala kasi, sobrang kabig na eh. Kaya ito yung papalit natin. Yan. So merong ano dito, merong ibaba taas. Ito mas mataas yung umbok niya kumpara dito. So yun, nabaklas na natin tong ito yung pinaka base niya dito sa pinaka liig niya, no, dito. So pinukpok, pinukpok lang natin to ng flat screw. Ngayon, dito naman sa dalawa, sa pagkabit nito. Yung isa, malaki yung butas na yan. Yan yung sagad dito. Tapos yung isa naman para sa taas yan. Dito lang yan. So ang gagawin nyo dyan, para malaman nyo kung saan yung taas at baba, sukat nyo lang to. Yan. Susukat nyo lang siya. Kung ito ay hindi babagsak dun sa baba, hindi siya abot dito, ibig sabihin pang ibabaw yan. Yan, so pang ibabaw yan kasi hanggang dito lang siya. No. So, pang ibabaw yan. Ito namang isa, try natin. Ayan, so umabot siya dun sa baba, ibig sabihin pang ilalim siya. Oh. Yan, ganyan lang kasimple yan. Okay. So pwede na natin to i-fix. Ayan. Huwag niyo kalimutan itong rubber na stable pa rin yung rubber ha. Diyan pa rin yung rubber. Kasi meron yung gap dito. Ito. Yung groove na yan. So yan yung mag, uh, ano, maglalapat dun sa ano na to. Itong rubber na to. Itong spacer niya. Okay. So kabit na natin. Kailangan natin ng pamukpok na ito para bumaon siya dito sa ilalim. <clears throat> Yan. Ito naman, itong takip, yun yung nakalagay dito. Andito yan. Yan, dyan siya. Ito namang isa. Ito, dito naman to sa taas. Yan, dito yan. Yan. Ay, ito pala. Sa ilalim.
Pera ko masyado, hindi lang
Sa ilalim. Tapos ito naman sa ibabaw. Yan. Yan. Ganyan siya. Okay.
Angas neto ah.
Yun, nakabit na natin mga tol, no. Ayan. Ayan. Gumamit lang tayo ng pamukmok na ano, na tubular. Then, grasahan nyo muna yung dito ilalim, pinakalapatan niya doon, pati itong base, para malambot lang siya, pukpukin pa ilalim. So next natin doon na. Diyan na naman yung next step natin. Ginawa lang ko lang pamukpok dito mga tol. Is ito lang. Ito lang ginawa kong pamukpok dyan, oh. Yung uh, ihi ng ano natin gulong. Yan. So linisan natin to. So malambot lang dito palitan tong akin kasi bago pa. Kaso nalubak kasi ako kaya yun, bumigay yung mga bulitas. So kabit natin tong mga ano niya. Ito, ano yung takip. Wala na yung takip. Problema ng mekaniko na to. Marunong mag ano, mag-ayos. Hindi marunong magbalik. Dito yan. Para dito yan. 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 Ingatan nyo itong thread na to, mga ano, mga tupi-tupi o mapukpukan nyo. Kasi delikado.